Ayan guys, dumating na yung aking package. Unboxing sa galing sa Lazada guys. Bag po ito, di gulong. Parang ang bigat naman. Parang mabigat. Naku, dagdag kilo to. Gagamitin ng anak ko to sa papuntang Boracay. Bag. Bag to guys, bag. Ayan, unboxing natin guys. Ayan, gupitin muna natin. Parang mabigat. Dalawa. Dalawa pala. Hindi naman. Ayan, dalawang bag na digulong. Mabuti nga yung kanya, hindi mahirap para hindi na bubuhat-buhatin. Kasi yung bagahe na kakailanganin sa pang-airplane lang ay 7 kilos. Kailangan magaang yung bag para hindi siya dagdag kilo sa bagahe. Kasi kapag sumobra kami kahit na kaunting dagdag ng timbang, naku, napakamahal ng bayad sa aeroplane. Kaya kailangan po may limit yung kilo. 7 kilos lang po ang pinapayagan ng airplane. Ayan guys. Ayan guys. Meron siyang isa, meron siyang gulong na dalawa, tatlo, apat. Ayan, bali apat sa isang gulong, apat din sa isang gulong. Ayan.
Nagkakahalaga siya ng 700. Mura na, di ba? Mura na sa 700 tong dalawang bag. Para to sa anak kong kay Irene. Kasi kami nakabagahe na. Nakapackage na yung <laughs> nakabagahe na kami ng aming dadalhin. Kasi ang kailangan ng titimbangin lang ay 7 kilos. Kailangan ang bag ay magaang. So ayan guys, may apat na gulong sa isang bag. Bali walo po siya. Siguro para to sa boyfriend niya tong isa, yung kulay blue. Ayan, para sa boyfriend niya yung kulay blue. May apat na gulong. Pina-unboxing niya po sa akin, pinatingnan kung magaang ba o okay lang yung timbang niya. Magaang naman. Magaang naman. So, ayan guys, ikakabit natin yung pinakagulong niya. Wait lang po tayo magkakabit ng gulong. So, ayan guys, may walong gulong sa dalawang bag. Ayan, magaang naman siya guys. Okay na okay yan sa 7 kilos ang timbang na i-allowed po sa airport ng papuntang Boracay. So ayan guys, tayo'y magkakabit ng gulong. Yan po ay para sa aking anak na si Irene. Ayan. At ito sigurong blue para sa boyfriend niya yan. May walong gulong. Mas okay yan guys na hindi na sila magbubuhat-buhat. Ipapagulong lang nila. Hindi na sila mapapagod at hindi naman siya kabigatan. Ayan guys, tapos umorder siya sa Lazada na itong pangtimbang para alam namin kung ilan ang madadala namin kasi kapag sumobra po kami kahit na kaunting timbang sa 7 kilos ay malaki yung pagbabayaran sa airport. So ayan guys, umorder na siya sa Lazada ng pangtimbang para alam namin kung gaano karami ang aming dadalhin at yung mga importante lang ang aming dadalhin. Kailangan guys, wag pong sosobra sa 7 kilos kasi magbabayad po kami ng mas mahal. So ayan guys, magtitimbang po tayo ng ating dadalhin. Meron na po akong nabagahe. Meron na po akong napackage sa aking gamit na dadalhin sa aming pag-flight na itong 24 ng madaling araw, Friday, this coming Friday guys, ang aming flight. So ayan guys, kaya hindi po muna ako makakapag-support sa inyong LS at mga Premier dahil tayo po ay lalayas muna at gagala papuntang Boracay. So ayan guys, ito po yung pangtimbang. Tinimbang ko na ang aking dadalhin. Hindi naman po siya umabot ng 7 kilos. Naging 6.8 po siya. Andun na po yung lahat ng aking bibit-bitin. Kaya lang, hindi siya digulong na katulad nito. In order ng asawa ko yung sa Facebook lang kasi kaya nga napamahal. Pag sa Lazada, mas mura. Ito nga itong in-order ng anak ko to, sa Lazada to. Hindi po siya inabot ng 1,700 lang po yung dalawang bag at digulong pa. Samantalang yun sa asawa ko, 1,700, dalawa. Hindi siya digulong, dibit-bit lang siya kaya mas mahal. Ayun, napamahal siya kasi Facebook po. Ayan, kasi hindi po siya sa Lazada umorder. Pakikita ko sa inyo guys kung gaano kabigat ang aking bibit-bitin sa bag na aking nadala. Yun po ay magagaang lang ang mga aking pinaglalagay doon. Puro pang beach at panggala. So ayan guys, ilalagay natin yung gulong na yan sa bag na yan. At ito po yung timbangan niya.
Ito po yung timbangan niya. Diyan natin titimbangin ang mga bagahe natin dadalhin sa papuntang airport. Tapos ito guys, ito na yung aking naayos na aking bibit-bitin sa pag-alis namin papuntang Boracay. Ito po yung gamit ko. Bali po siya inabot ng 6.8. Ayan, nandyan na po yung lahat ng aking kakailanganin. Tapos ito naman po yung sa anak kong bunso. Ayan, hindi pa niya naaayos kaya nakaganyan pa yan guys. Meron pa siya sigurong ilalagay dyan kasi yung timbang niyan ay 4 kilo lang. Kaya meron pa siyang ilalagay dyan. Tapos ito yung bag na in-order ng asawa ko. Dalawa yan, 1.7 inabot. Ito yung isa. Ito yung kanya, ipapackage, ibabagahe po natin yung kanyang gamit. Siya naman ay hindi naman masyadong maraming damit na gustong dalhin. Magdadala lang po siya ng dalawang short na panggala. At tapos ito yung mga pang ano niya yan, pang beach niya yan. Ayan lang po yung ating aayusin para sa kanyang bag. Ito yung bag niya. Tapos ito naman po yung bag ko. Ito yung bag ng anak kong bunso. Ito yung bag na to, in-order niya sa Lazada yan. Nagkahalaga lang siya ng 170 ata. Tingnan nyo. Kasi yung asawa ko mahilig kumagat sa Facebook. Ayan. Umorder siya sa Facebook lang siya. Ayan o. Umorder siya sa Facebook lang. Kaya napamahal siya ng 1.7 ang dalawa. So ayan guys, maya-maya kaya busy po tayo. Nagagayak po tayo ng dadalhin para sa Boracay at yung mga importante lang ang kailangan nating dalhin para hindi makadagdag sa timbang ng ating bagahe. Ito, sa anak ko to pangtulog niya. Hindi niya pa nalalagay kasi may pasok siya. May pasok siya mula Lunes hanggang Wednesday. Papasok siya ng mula ngayon hanggang Wednesday. Hindi, Huwebes po lang hanggang Huwebes, Thursday. Kasi Friday aalis na po kami ng madaling araw. Kaya Friday hindi na siya makakapasok. So ayan, meron pa siyang hindi na ilalagay. Ayan, pantulog niya yan guys. Ilalagay niya yan sa bag niya. Hindi niya pa naaayos. <laughs> Magulo pa. So, kailangan talaga naka-arrange. Tingnan niyo po yung aking bibit-bitin. Ayan, andyan na yung tuwalya. Ayan, andyan. Andyan na po yung sabon, toothpaste, toothbrush. Ayan, mga nakaganyan. Ito po yung mga naka-package ko. Bagahe ko. Ayan, kailangan natin i-arrange ng mabuti para hindi po siya maayos na maayos po at magkasya yung ating dadalhin papuntang Boracay. Kailangan talaga naka-arrange. Ayan, kailangan po natin yan. Ito, kada isa nito, isang, andyan na po yung panty, andyan na po yung partner niya, yung bra niya, ayan, andyan na po yan. Pinagkasya na natin para hindi na tayo masyadong mahirapan sa paggayak-gayak. Ayan, tuwalya kailangan natin talaga guys dahil yan ay Boracay Beach yan. Kaya tayo'y mag-ayos na. Kaya hindi po ako masyadong active sa atin kasi busy po si Kurachay. Ayan guys, ayan na po yung ating dadalhin. Tapos yung sa anak kong kay Irene, hindi pa siya nakakaayos kasi nga wala pa siyang bag. Ngayon pa lang dumating yung bag niya, kaya ngayon pa lang niya aayusin yung mga bibit-bitin niya. So ayan guys, balik po tayo doon sa baba kasi sa kwarto ito medyo magulo. Aayusin natin kasi yan, mga dadalhin kasi yan, mga nakaayos na. Pinahanap ko na sa asawa ko kung ano yung mga dadalhin niya kasi hindi ko rin alam kung ano yung mga dadalhin niya. Baka yung mabitbit ko o yung maayos ko at may lagay dyan, yung parang pang sarili kong desisyonan, ay baka hindi niya magustuhan. Alam niyo naman po yan. Kaya po siya ang pinahanap ko. Sabi ko, ikaw na ang maghanap at ako na lang ang magtitiklop para ilagay sa bag. So ayan guys, balik tayo sa baba. Ikabit natin yung gulong ng aking anak.
Tignan niyo yung aking aso. Ayan, maiiwan yan guys. Naku, tiyak, manganganda iyak yan. Kaya si Mami Shine, silang pamilya dito namin sila pinatutuloy. Para tong asong to ay hindi siya masyadong ma-stress kasi kapag one day na hindi niya makita yung asawa ko, umiiyak talaga yan. Tumutulo yung luha niya. Kaya sa tuwing aalis yun, sa gabi nga, kapag dumating niya ng gabi, at lalabas yung asawa ko sa gabi, umiiyak yan kasi alam niya sa gabi, stay na siya sa bahay. Kapag lumabas pa ng gabi yan, umiiyak siya. Humahabol siya. Pero pag sa araw aalis yung asawa ko, pumapayag siya kasi alam niyang nagtatrabaho yung kanyang papa. Sa umaga, pag umaalis yung asawa ko, tanggap niya. Pero pag sa gabi at lumalabas yung asawa ko, umiiyak yan talagang lumuluha talaga siya. Tumutulo yung luha niya. Kasi makapapa. <laughs> Makapapa talaga yan. Kapag umaalis yung asawa ko, umiiyak talaga yan. Umiiyak. Ang lakas ng iyak niya. <laughs> So, ayan guys. Kaya iiwanan lang muna namin yan kay Mami Shine. Dito sila sa bahay. Iiwanan namin sila ng pagkain ng pang-apat na araw para hindi naman sila magutuman dito. Saka yung aso na yan, kasi kailangan na talaga may bantay dito. May maraming alaga dito. Kawawa kapag ka naiwan. Meron kaming tatlong aso. Ito, si Chukis, si Nami, at si Lupi. Yung Lupi, aso ni Alex po yun. Pero mabait yun, maraming amo yun. Halos lahat ng kapitbahay dito ay kilala niya. Yung Nami, yung nasa likod, nakatali naman dun sa likod. Hindi namin pwedeng pawalan kasi nagkaroon siya ng distemper. Distemper yung nangangatog yung katawan na hindi na naalis sa kanya. Kaya hindi namin siya pinawawalan. Kasi sabi ng doktor, hindi daw pwedeng pawalan yun kasi baka meron pang virus na natitira sa katawan. Kaya hindi namin ito pinalalapit sa kanya kasi may distemper yung aso na yung nakabit na nagkaroon siya ng sakit ng distemper. So ayan guys, dito po tayo uli sa bag. Medyo magulo pa yung bahay guys. Hindi pa ako nakakalinis kasi katatapos ko lang mag-live. Ikabit natin yung gulong na yan guys. Ipakikita ko sa inyo. At tingnan nyo guys, ito yung timbangan na in-order ng anak kong si Irene. Para hindi po kami sumobra ng kilo. Kasi tiyak, pagka sumobra kami kahit na kalahating kilo sa timbang, malamang magbabayad po ng mas mahal dun sa, <laughs> ewan ko basta sabi niya, mas mahal daw yung babayaran kaysa sa nagbayad ka talaga. Ayan, kaya kailangan isakto lang namin sa 7 kilos na wag lalagpas po ng 7 kilos. So ayan guys, tara, ikabit natin yung gulong.
Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend
DJ Jonel Sagayno Remix.
cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't cry. Girls like me pretend we don't cry. Girls like me don't Cry. Girls like me pretend we don't cry.
Music we got into, songs we fell in love to, all these feel so on to. But don't get emotional, 'cause it's not personal. It's just the way, just the way it goes. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything that we had if we ever broke up. If we ever broke up, I'd never be sad. Think about everything that we had if we ever broke up. Up, up, up. My stupid heart don't know.